Hello mga kisin, welcome back to my channel. This is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan. And for today's video, oo, dahil may nag-request, eto na ang pinakaantay ng ating nag-iisang Madam na Diyosa na pini-PM niya ako na mag-make up daw ako para daw naman tayo ay magkaroon ng aura. So ngayon gagawin ko na, madam, sana'y maging masaya ka, no? Oo. Sabi ko sa inyo, wag niyo akong hinahamon-hamon dahil talagang gagawin ko kung ano yung mga sasabihin nyo sa akin. So, eto na. Eto na. O, di ba ang ganda-ganda ko? Oh, oo. Ito ang make-up ng professional. Oo. Dahil ako ay nagtapos ng kursong manicure, pedicure, and agkulot. Oo. So, ito yung tinatawag ng professional na make-up. Walang gaya-gaya dahil professional lang ang gumagawa nito. O, di ba? So, ngayon, ang gagawin natin ay mag-makeup tayo, no? So, una, as you see, mayroon akong attire, oo, ito yung pinakamagandang attire. Ako lang ang nag-iisang kibrang, di ba lang yota? Oo, so madam, ito na yung gagamitin natin na foundation. Oo, ito yung basic. Basic na makeup ito. So, ito ang gagawin ko. Oo, ayan, oh. Oh, so, ito, baka sasabihin niyo, madam, wala akong makeup, no? Oo, mayroon akong makeup, madam. So, ganito ang gagawin natin. Pang madalian na makeup, oh, ganyan-ganyan lang siyang, oh, ganyan, oh. Ganyan. So, ilagay dito, ganyan, ganyan. Dito, lagyan dito, ganyan. Ganyan, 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 ganyan. Oh. Wag tayo mag-ina-inarte kung ano yung nandito na na gagamitin. Eh, ito na yung gagamitin natin, no? Ganyan. Oh, ganyan. So, lagyan natin na, ganyan. Oh, hindi ko na kailangan yung contour. Oo, kasi matangos naman ang ilong, aking ilong. Oo. Tsaka, nose bridge. Ganyan, ganyan, ganyan lang. Oo. Ito yung make-up ng talagang napaka-expert sa pag-make-up. Wala nang iba kundi si Kibrang, di ba lang yota? Oo. Wag gaya-gaya. Oo, dahil professional lang ang gumagawa nito. So, ganyan, ganyan, lagyan dito. Ganyan, ganyan. Ganyan. Ganyan dyan. Punuin natin para matakpan ang lahat ng mga dapat takpan. Oo, yung mga sumpa. Oo, para maging masaya naman sa buhay ni Madam, no? Oo. Pini-PM talaga ako ni Madam na mag-ano daw ako ng mag-make up para daw magkaroon tayo ng aura kahit konti. O, di ba? Kasi si Madam, oh, yun nga lang, hindi niya pinapakita yung kanyang profile at may nagsasabi na na face reveal. Ganyan-ganyan lang. Oh. Para hindi na tayo patagalan pa. Ganyan-ganyan. So, ganito lang ang maglagay ng ating makeup. Oh. Ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan. Di ba ganda-ganda, oh. Huwag niyo gaya-gaya kasi professional lang talaga ang gumagawa nito, ah. Oh.
Oh, di ba? Ganda-ganda. Ganda-ganda talaga. Oh, ang kinis-kinis na. So, parang kulang pa. Oo, alam naman natin na si Madam hindi nakukontento sa kanyang mukha, no? So, gayahin natin si Madam na sobrang ganda siguro sa mukha niya. Kasi baka hindi daw siya lalabas pag hindi daw siya maglalagay ng make-up. So, ganun daw lang ang gagawin natin para sa ganun ay marami tayong mabinta. Oo, sabi niya, eh, kailangan daw presentable. Ah, ganyan, oh. So, ayan. Ganda-ganda, oh. Ganda-ganda, oh. So, next tayo, oo. Maglagay tayo ng, ano, yung eyeliner. Oo, ito yung eyeliner ko, oo. Ganda-ganda. Kaganda-ganda, madam. Tignan mo kung di ka maligaw sa aking kilay, no? Oo. <laughs> Kaganda-ganda, madam. Ah, tignan mo yung aking kilay. Ah. Di ba, madam? Ito yung ano, perfect na make-up. Ang nag-iisa. Ah, di ba ang ganda-ganda, madam? Ah, next tayo, pang madali ang make-up lang to. So, hindi tayo gagamit ng powder. Oo. Ayoko na may powder. So, para malagyan ng ating ano, ating mga eyebrow, brush-brush na ganyan. Ah. Ah, di ba? So, ito lang ang gagawin natin ay lipstick. Mayroon akong lipstick dito from Any Lady. Baka sasabihin niyo, madam, na wala akong makeup. Meron akong makeup, madam. So, ito yung ano, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Ito yung ating contour. Pero parang hindi ko naman kailangan mag-contour, madam. Kasi nga maliit naman ang aking mukha. Ah, ganyan-ganyan lang. Ang kailangan natin ilagay ay yung highlighter. Ganyan, oh, highlighter.
O, di ba ang ganda, madam? O, so, ngayon, maglagay na tayo ng lipstick. Ang lipstick ni Kibrang, di ba lang gyota? Eto. Gagamit tayo ng ganito. <laughs> Ay, talaga si madam. Ang cute-cute talaga si madam. Ah. So, dahil ang tagal natin, ayaw ko yung matagal na, ano, nagme-make up. Ganda-ganda, oh. <laughs> Ang ganda talaga, madam, na ng aking make-up. Ito yung make-up ng ating professional na make-up. Ah. Nag-aral ako sa PSA eh. Philippine State of Calamity. <laughs> Ayan, ang ganda ng makeup ni Kibrang. Di ba lang gyota? <laughs> See you again on my next vlog. Bye! <laughs>